Number 5, Janella Salvador. Bumagay kay Janella ang blonde hair streak highlight sa face card niya. Nagbigay ng depth at contrast. Kaya naman stand out pero classy pa rin. Perfect sa mature at sa kontrabida role. Sabi pa ng fans, ang lakas maka Hollywood star in Manila vibe. Number 4, Julia Barretto. Nagmala blonde hairstyle si Julia with bob haircut noong 25th birthday. Ang linis ng itsura, parang model off duty sa runway. Idagdag mo pa ang platinum striking outfit niya dito. Sabi pa ng netizen, pwede na siya maging Victoria's Secret model. Agree ka ba? Number 3, Andrea Brillantes. Isa si Blythe sa nag-experiment mag-blonde hairstyle at swak na swak sa kanya. Kita sa look niya ang warm at soft glow ng face, lalo na't bagay sa morena skin tone niya. May blend ng fierce at playful vibe, parang modern Pinay Barbie. Pag si Blythe nag-blonde, automatic trending agad. Number 2, Kai Montinola. Standout si Kai sa blonde look na to. Sleek, straight, at sobrang linis ng finish. Perfect contrast sa strong brows at doll-like features niya. Siya yung tipo na mapapalingon ka na lang kapag dumaan siya sa harap mo. Agree ka bang real-life Barbie si Kai? Number 1, Liza Soberano. Isa sa pinaka-iconic na blonde transformation sa showbiz ay kay Liza Soberano. Nang magpa-blonde siya para sa international shoot, lalo niyang na-highlight ang sharp features at doll-like face. Yung ash golden tone ng buhok niya, perfect contrast sa flawless skin niya. Classy pero fierce. Sabi pa ng netizen, grabe si Liza, parang international model. Agree ka ba?